Yan, good morning mga katambay.
Hindi, kasi pwede yung sinasabi niya. Siyempre, hindi natin sinasabi na gawin nila yun.
Dito kami ngayon sa simbahan ng Cauayan City, Isabela.
Ako lang sa experience ko, naging effective yun. Kasi mas lalo
At ninong ninang kami sa kasal.
Ikaw din ba?
Ayan yung labas ng simbahan. Ayan, ganda ng simbahan ng Katoliko dito.
Kasi sa mga tao nag-work yan, sa mga tao hindi mag-work. Yung ibang tao nga, di ba, parang fifteen, twenty years na silang magkasama, hindi sila hindi kasal.
Ayan. Pasok ako sa loob. O, ayan na yung sa likuran niya.
Hindi pa rin naman nakakapagpakasal. Nasira pa din. Di ba? Meron namang iba, walang ligawan Like, example sa atin muna, si Shirley, walang ligawan pero asawa, oo, biglang papakasal ako sa you are my wife.
Ayan yung makikita sa gilid sa likod. Ayan. Yun yung The Last Supper nila.
Naniniwala kayo man, hanggang ngayon sila pa rin, malalaki na ng mga anak. Hindi perfect relationship nila, but they, ang bahay nila punong-puno ng pag-ibig.
Ayan na mga katambay yung groom.
Wala. Oo. Nasa sa tao din. Depende yan sa setup.
Lumakad na. Nakasunod naman kami ng mga ninong, ninang.
Di ba? Kasi minsan, minsan, minsan yun na lang, isisisi mo na lang sa guhit ng palad. Kasi parang feeling mo, di ba, may mga times na ginagalingan mo naman, pero hindi pabor sa'yo ang mga nangyayari, ang, di ba, ang ending.
Ayan, yung bride parating na.
Ginalingan mo naman, pero parang contest, ginalingan mo, pero ba't di ka pa rin nanalo? Feeling mo mas magaling ka naman doon sa mga nakalaban mo, pero bakit first runner-up ka pa din?
Oo.
Di ba? Yung ganun, parang nag-review ko naman ang lahat, pero bakit ganyan ang score ko?
Tulad nila, umuwi na siya at lahat-lahat.
Ayan, malapit na.
Kung di niyo mamasamain, ano yung mga red flags na na-discover ninyo dati? Yung kung kaya niyo lang i-share.
Yung pag-handle po ng problema. Kasi ako po, um, pag may problema ako, hindi ako tumitigil agad hangga't hindi ko siya nare-resolbahan po.
Ayan.
Hmm.
So gusto ko po talagang kailangan may magawa ako. Eh siya po, ang
Question lang lang. Pag may problema, hindi ka tumitigil hangga't di nare-resolve.
Ayan na yung bride.
Pero paano ka hindi tumitigil? Kinukulit mo ba siya? Ayusin natin to.
Hawak ng nanay at tatay.
Ganun. Mangaw-ngaw ka ba?
Ayan na ang kanyang asawa, si C J.
Maingay ka ba? O pa- paano yung manner mo ng pagre-resolve ng things? Kasi di ba, may, minsan maganda yung intention mo, pero kung paano mo siya ginagawa.
Ayan. Nag-bless na siya mga katambay.
Yun ang gusto ko malaman. Paano mo ginagawa yung, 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 ano, yung pursuit mo sa ma-resolve ang problema?
Ayan. Bali, dalawa nga pala silang kinasal dyan.
Mababaw lang po ang mas ma-vocal po.
Sabay. Sabay sila ng isa.
Paano, paano, paano yung vocal ka? Paano mo siya sinasabi?
Parang, baby, may problema ako.
Ayan.
Pero, kaya yun. Ganun po.
Uh, yun yung isa.
Kinukulit mo siya.
Hindi po.
Ayan mga katambay.
Kasi alam ko kaya ko na po siyang resolve.
Bali, andito na kami sa bahay nila, sa reception.
Pero po dahil partner ko siya, gusto ko alam lang niya yung nangyayari sa buhay.
Ah, wala pang mga ninong-ninang.
Kahit wala pa po siyang sabihin sa akin.
Gusto ko lagi nakikinig.
Napauna kami ng dating.
So, paano siya nagiging red flag pag gano'n ang nangyayari sa'yo?
Parating pa lang sila lahat.
Paano niya hinaharap yung pamamaraan mo?
Yung sa kanya naman po kasi parang, hindi, okay lang yan.
Ayan.
Ano ibig sabihin?
Parang, hindi, magiging okay lahat.
Ayan mga tambay.
Laging, hindi, mm, mamaya okay na.
Makain na kami.
Parang ganun po yung pag-handle niya. Yung parang, feeling ko hindi siya seryoso sa pag-handle ng problema.
Ayan mga katambay. Bali, naglagay ako ng kanyan.
O kaya po, um, parang,
Nagpin ako.
Sasagot si Christian eh.
iniisip lang niya na,
Oo, naglalim ng hininga niya eh. Parang,
Pin ako ng pera.
pagtatanggal ko sarili ko.
Oo. Sige, ganun ka ba? Ganun daw ang dating, da- dating ng pamamaraan mo sa kanya.
Ayan.
Parang hindi mo siniseryoso seryoso, seryoso yung problema kasi ganun lang. Parang mamaya-maya niya okay yan.
Nahirapan po ko tanggalin yung pin sa may karton.
Ano masasabi mo dyan, Christian?
Um, actually, ano lang po yun, parang way ko lang ng pag-bring ng positivity na malusutan yung problema niya. So, pero hindi naman po yun na iniisip ko yung problem.
Ayan. Dinugtong ko na lang dun sa nilagay nilang isa.
So, concerned din naman po ako. So, from time to time, um, nag-iisip ko naman ng mga ways kung paano i-resolve.
Yun. Tapos na mga tambay.
Pero, nakikita ko po kasi siya na stressed na eh.
Balik ako sa upuan.
So, bibigyan ko na lang po siya ng positivity from time to time. So, ganun ko po siya.
Ayan.
Ganun po ang
Kaya lang parang kay Pauline, parang ang nangyayari sa kanya
Ayan, yung misis ko naman ang magpipin.
Lagi po kasi sa trabaho, mag-collaborate kami.
Doon naman sa babae na maglalagay.
So pag may deadline, tapos mamaya na lang, parang, paano yun?
Ayan.
Dalawa tayong bumagastos.
Hindi na naman siya, hindi na naman siya pumapayag sa naririnig.
Kumukuha siya ng pin.
Nakikita ko talaga yung mga reaction ni Christian. Parang, Tsaka may tulog, sabi niya.
Ayan.
Oo. May karto yung reaction niya. Nakikinig siya, sabi na,
Ayan mga katambay.
kasi di ba,
Tapos na rin siya.
kayo, ma- mako-consider ba yung red flag kung hindi kayo pa magpareho ng pamamaraan ng pagharap sa mga sitwasyon?
Ang kukuha siya ng souvenir. Kasi ba lahat ng ninong-ninang ay may souvenir.